Paano kaya, Nay, ano muna? Kunin niyo muna siya, mag-aral muna siya.
Ay, hindi ko kayang kuyang kuhanin siya. Baka mawala ho siya sa akin eh.
Bakit to?
Dahil baka mawala ho yan sa akin. Hindi ho, ako ho'y natatakot ho, kuya. Dahil may nangyayari na ho ang gano'n eh.
Paano yun?
Eh, mag-iisip yan na sasabihin niya. Hindi ho yan magpapaalam sa akin. Sasabihin ho niya, "Nay, pupunta ako sa ganun." Ayaw ko ho, kuya, nang makikita ko na siya ay wala ng buhay.
Hmm.
Ayaw ko ho, kuya, ng gano'n.
Kinausap po ako ni Johnny Mar.
Mm.
Yun nga, parang napag-isip-isip niya na focus muna sa pag-aaral.
Mm.
Wala naman no sa ano ni Johnny Mar na ano, hihiwalayan po niya si April.
Mm.
Ang gusto lang niya, mag-focus muna sa pag-aaral, pag-aaralin mo siya, susuportahan mo siya, di ba?
Di ba, hindi siya papayag.
Hmm. Yun po yung ano.
Mm.
Eh gusto daw pong pumanik doon sa bundok na bato, magpapakamatay, ihuhulog po yung sarili doon.
<chuckles>
Eh, sa inyo na, maluwag ba talaga sa puso niya na ganyan? 16, nagsasama sila.
Eh, sa akin naman ho, maluwag naman ho sa akin basta ang sa akin lang ho, sinabi ko sa kanila, magandang pagsasama nila, wag silang gumaya sa ano, di sa tatay nila na gano'n ang ginawa sa akin.
Mm.
Yun lang ang akin.
Ah, opo.
Yun lang ang gusto ko. Na wag ho nila ipapakita sa akin na yung ginawa ho ng tatay nila sa akin na sinasaktan yung asawa niya, ayaw ko ho ng gano'n.
Pinag-aral niyo ba siya?
Oo, nag-aral ho.
Mm. Anong grade nga po yun?
Yung grade 8 ho.
Grade 8.
Mm.
Hindi niyo inano na tapusin na ho muna yung grade 12 na eh. Kahit grade 12 lang.
Eh, sinabi ko nga ho sa kanya eh, wala, ang sa akin naman ho ay, tinanong ko siya, ano ka ako, mag-aaral ka pa ba? Sabi ho niya, "Nay, gusto ko nang mabuhay na para siya'y," yung ibig sabihin ho niya, mamumuhay na siya ng siya'y mag-aasawa na muna. Yun ang ano niya.
Mm.
Kaya hindi ko naman ho napigilan, baka sabihin naman ho niya sa akin na, sabihin ho sa akin ng anak ko na, "Inay, kaya ba niyo ibigay yung ako'y may minamahal ay kaya ba niyo ibigay sa akin?" Eh, mahirap naman ho sabihin ho sa akin yung gano'n.
Mm.
Hindi ko naman ho maibibigay dahil babae ho ako, di ba ho?
Ah.
Eh, ako nga lang din ho, kuya, wala na akong magulang, nag-iisa na rin, wala na rin akong nanay, tatay.
Mm.
Kaya ho ako'y wala na ano sa akin, namumuhay ako ng tahimik.
Mm.
Yan lang ang akin.
Ibig sabihin na eh, mag-isa lang ho kayo sa buhay ngayon sa bahay.
Hindi, meron nung nag-asawa rin ho ako bago lang.
Ah, pangilan po yan, Nay?
Eh, pangatlo lang ho.
Hmm.
Dahil yung nag-asawa ko mabait naman ho sa akin, hindi naman ako nagtatrabaho na ano.
Kumusta naman nung yung pangatlo niyo?
Ay mabait ho siya, ayan ho kita ho ng mga anak ko.
Gaano ho kabait?
Eh, 'pag ewan ko lang ho, hindi ko ho alam kung gaano siya kabait dahil nakikita ko ho napakabait ho siya sa akin, pati ho sa mga anak ko mabait din ho.
Sa inyo? Hmm.
Ang mahal na mahal ho nung aking asawa ho ngayon ito ho, na 'pag humihingi ho siya nung siya ho'y wala pang asawa, sasabihin nun nitong anak ko, "Tiyo, pahingi nga ng pambili ng ano," bibigyan ho siya 100.
Hmm.
Hindi gano'n ho ano niya, hanggang sa ngayon naman ho 'pag dumadating yung anak ko, mahal na mahal ho niya asawa.
Hmm. Ano po nararamdaman niyo, Nay, 'pag nakikita niyo yung mga anak niyo ganito yung lagay, buhay?
Eh wala naman ho na masaya ho ako na nakikita ko silang ano na kung ano yung nasa yung ano ko, masaya ho ako.
Hmm.
Gano'n ho ako.
Pero maganda sana kung nagkaroon ho sila ng mas magandang pangarap, eh, 'no?
Hmm. Eh, hindi ho sila nag-ano, ang inano ho nilang pangarap magkaanak ho, mag-asawa, yun ang ginusto ng pangarap, eh.
Hmm. Sa tingin niyo, na hindi ho kayo nagkulang ng pangaral?
Ay hindi naman ho. Eh, ang pangaral ko sa kanila talagang lubos-lubos na ang pangaral ko sa kanila.
Hmm. Kung maibabalik niyo yung panahon, Nay, na hindi pa siya nag-asawa, may manliligaw, ano hong gagawin niyo?
Eh, kung maibabalik ho niya, kung may manliligaw ho, sasabihin ko sa anak ko, "Huwag ka munang mag-asawa, magpatuloy kang mag-aral."
Hmm.
Yun ang gusto kong ano, eh.
Papaano kaya, Nay, ano muna, kunin niyo muna siya, mag-aral muna siya.
Ay hindi ko ho kayang kuyang kuhanin siya, baka mawala ho siya sa akin, eh.
Bakit ho?
Dahil baka mawala ho yan sa akin, hindi ho ako ho'y natatakot ho kuya dahil may nangyayari na ho ang gano'n, eh.
Paano ho yun?
Eh, mag-iisip yan na sasabihin niya, hindi ho yan magpapaalam sa akin, sasabihin ho niya, "Nay, pupunta ako sa gano'n." Ayaw ko ho kuya ng makikita ko na siya'y wala ng buhay.
Hmm.
Ayaw ko ho kuya ng gano'n.
Ah.
Ayaw ko ho ng gano'n.
Paano ibig niyong sabihin magpapakamatay siya, gano'n?
Oo, yun ang ano niya, kaya ayaw ko hong maano dahil yan na nga lang ang para hong yung ano ko sa akin.
So, meron na ho palang ano, dati pa.
Meron akong yun ang ano niya. Kaya ayaw ko ho kuya ng yan ho'y bunso ko hong anak, ayaw ko ho kuya ng mawala sa akin.
Malaglag ka. Malaglag ka, huwag ka sumingit.
Hmm.
Dahil yan ang kabunsuan ko hong anak.
Wala ka na ninyo.
Yan yung mahirap sa mga ano, mga kabataan ngayon.
Kaya nga ho eh, hindi ko ho kayang pigilan nga ho, eh. Baka ho magpakamatay pa, eh, ayaw ko. Dahil meron na hong nangyayari ng gano'n, eh.
Tingin ka uli.
Hmm.
Sa lugar ho namin.
Luha ano.
Ate, anong pangalan mo nga ate?
Janice po.
Janice? Ilan taon ka nagkasawa?
Ilan
15 po.
Ha?
Mhm.
15.
Diyos ko, Maria Joseph, sumakit lalo ang ulo ko.
Bata pa rin ho nag-asawa, na lumitaw ho sa akin na may asawa na.
Lumitaw po ako, buntis na ako.
May anak na, buntis na ho, ayun ho yung anak niya, andiyan ho.
Ay, ano pa, yung panganay ko, yan.
Andiyan ho. Ayun ho, na lumitaw ho sa akin kaya hindi ko na ho kayang pigilan.
Silip ulit ako. <laughs> Hirit. Hirit ka ulit na silip. Mamaya magana mata mo. Iiyak mo.
Nalungkot naman ako kay Ate Janice.
Mhm.
Anong grade ang natapos mo?
4.
Grade 4.
5 ba? 4 ba?
Si Ate Janice ang panganay na anak ni nanay.
Hmm.
Janice.
Janice ba?
Janice. Janice.
Janice. Ba't ka nagkasawa kaagad, Ate Janice? Ha?
<laughs> Lumandi raw po niya maaga.
No. Ba't ka lumandi kaagad?
<chuckles>
Eh, sabi mo lumandi, kaya yun nagamit kong word.
<chuckles>
Ba't ka nag-asawa kaagad?
Nahihiya.
Hmm. Ilan na yung anak mo, ate?
Tatlo po.
Tatlo. Anong trabaho ng asawa mo?
Nagtatatanim po ng mga saging.
Ang bata niya pala nag-asawa, 15. Ba't ganun?
Ayun. <chuckles>
Ba't nag-asawa ka? Anong pumasok sa isip mo, ate? Ilan taon yung asawa niya nung nag-asawa ka?
Yu
15 ka noon. Ilan taon yung napangasawa mo?
Apo.
Yung ngayon daw.
Hindi, noon.
Hindi ho, ngayon lang.
Ay, ngayon lang po yun.
Yung asawa ho niya ngayon lang.
Nag-asawa po siya nung may pangalawa na po yung asawa niya ngayon.
Pangalawa na po yun.
Ha?
Pangalawa na po.
<chuckles>
Anong nangyayari sa mundo?
Ewan ho, hindi ko ho alam.
Eh, ba't sila naghiwalay?
Nabugbog po siya.
Binubugbog ka?
Opo.
Ba't ka binubugbog?
Nagsisi
Hindi ko po alam.
Ayaw po nung asawa niyang gumagala siya sa amin.
Tapos gumagala ka. Ba't ka gumagala?
<chuckles>
Kasalanan mo pala. Hindi na pala ikaw ang tatanungin ko. Hindi mo alam sumagot.
Mhm.
Nahihiya po siya eh.
Oh. So, iniwan mo yung una mong asawa.
Padidiin.
Opo.
Ilan taon kayo nagsama?
Dalawa po.
Mga 2 taon. Tapos yung pangalawa mong asawa, yun na rin yung kasama mo ngayon.
Opo.
Okay. Eh, mga ilang taon na kayo nagsasama nung bago?
May apat na rin po.
4 na taon na.
Opo.
Ngayon, hindi ka binubugbog?
Hindi naman po.
Ah, okay.
Padidiin mo, nagugutom.
Hmm.
Nakukuha sa camera.
Ano naman?
Yan ang mahirap eh, no? Pagka ano talaga, hindi sila nagabayan ng ano.
Okay, mapunta na ho tayo kay Aprilyn.
Hmm.
Tanong ko muna sa inyo, ano ho yung plano niyo sa mga anak niyo? Gusto niyo ba sila magkaroon ng magandang buhay?
Eh, sa akin ho, gusto ko nga ho. Ngayon lang, ang ano ko naman ho kuya, ayaw ko naman din hong mawala sa akin.
Ba't niyo kasi iniisip yun?
Eh, hindi ho na inaano ko ho kuya dahil hindi naman ho siya na hindi naman ho nagsasabi sa akin, mahirap po yung makita ko na lang siya na ano, eh, dahil masakit din ho sa loob ko. Meron na rin akong anak kuya na nawala na. Ngayon ho, ayaw ko na mapangalawahan pa.
Ah, pinigilan niyo doon sa gusto na mag-asawa.
Meron na ho ako hmm, hmm, hmm. <chuckles> Ayaw ko na hong mapangalawahan pa. <chuckles> Masakit ho sa loob.
Eh di magsama na nga kayo, di ba alis na ako dito. Ah, ba't ganun ang isip mo?
Ngayon nga ho hindi ko ho alam kaya nga ho kuya hindi ko ho tangan ng isip niya at hindi ko ho tangan ang puso niya.
Eh baka naman po yung nagpapakita ko kayong gano'n na magpapakamatay na ako. Dati yung gusto niyong gano'n.
Ay hindi ho.
Baka iniiwan ko kayo na, magpapakamatay ako, iiwan mo ako.
Ay hindi ho ako kuya umiyak. Kahit ho minsan nung iyak hindi ho ako umiyak na ako'y iwanan.
Eh bakit gano'n ho sila?
Ewan ko ho, yun nga ho hindi ko ho ano, eh, dahil hindi ko naman ho ano-ano nila.
Ganon.
Dahil may anak ho ako na nangyari na ho sa buhay ko.
Hmm.
Kapatid ho nung anak yung si Edgar.
Ano pong nangyari doon, Nay? Kwento niyo nga.
Ay yun ho yung nag-ano, yung anak ko yun.
Ilan taon naman po yun nung gusto mag-asawa na?
Nung
Ilan taon?
si Nini, si Ditchemo. Ditcheng Tapera.
Ako, hindi ko alam. Maliit ako nun ah. Maliit pa daw siya.
Ikaw, ate?
Ang nakakaalam mo yung
Hindi ko rin po alam.
Mga 15 din ho siguro.
hmm, hmm,
15, 16?
15, ganon.
hmm, hmm.
Mga 16. Mababata, eh, no?
Ay
Ade, sige po, kwento niyo, Nay.
ang ano ko ho, may nagustuhan ho siya ngayon ho, yung nagustuhan niya, hindi ko ho ano, yung kumbaga ho na magkamag-anak sila.
Hmm.
Ngayon ho, pinigilan ko, yun nangyari hong gano'n.
Magkamag-anak sila?
Hmm,
Nagkagustuhan ho sila?
hmm.
Gaano ho kalapit?
Ay ano, yun hong lalaki, ang ano ho namin sa apelyido. Ang apelyido ho nung lalaki, Cruz, kami rin ho, Cruz.
Hmm.
Ngayon ho, sila'y pinipigilan namin, eh, hindi naman ho sila na napigil nga ho, pero nawala naman ho.
Um,
Nagkaanak ho sila ng dalawa, may anak ho silang dalawa.
Nasaan ho sila ngayon?
Andun ho sa Karahome.
Ilang taon na ho sila?
Yung mga bata ho, maliliit pa ho, mga ganyan ho yung anak ko nung
Ah, kaliliit pa po pala, no?
pero may tatay pa ho naman, yung tatay nila nag-alaga.
Hmm. Tignan nyo, dahil hindi sa pagsunod sa mga magulang napapahamak.
Hmm, hmm, hmm.
Ganon, pinatay ang sarili.
Marami na hong nagpapakamatay ho ng ganyan sa pag-ibig lang ho, kuya.
Ba't kaya ganun ho sila ka ano?
Ewan ewan ko nga ho, hindi ko nga ho alam, eh, baka ho hindi sila nakakakilala ng Diyos kaya ginagawa nila yung gano'n.
Hmm.
Nalimutot ko yan ah.
Paano po ba niyo sila pinalaki, Nay?
Eh, pinalaki ko ho sila sa pangaral at saka ho isa pa ho na ipalaki na pagsasabihan ko naman ho sila.
Hmm.
Nakikinig naman ho sila sa'kin pero pagka naman ho sila'y nagkagusto na ano, pinigilan ko, dun yun ho ang nangyayari.
Hmm. Hmm.
Hindi ko ho kayang anuhin ang ano nila, eh.
Aray.
Mahirap pong pigilan ho ang nagkakagusto.
Hmm.
Eh, ako naman ho, eh, wala naman ho silang makikita sa akin na yung sasabihin kong ako'y magpapakamatay, wala naman ho. Wala ho silang paggagayahan ho.
Nalungkot naman ako dun.
Yun nga ho ang ano ko nga, eh, mahirap po yung ano, eh, kaya ayaw 'pag sila ho'y nagkagusto, hindi ko ho kayang pigilan sila baka mawala ho sila sa akin. Lalo ho napakasakit ho sa akin.
Kinausap po ako ni Johnny Mar.
Hmm.
Yun nga, parang napag-isip-isip niya na focus muna sa pag-aaral.
Hmm.
Wala naman no sa ano ni Johnny Mar na ano, hihiwalayan po niya si April.
Hmm.
Ang gusto lang niya, mag-focus muna sa pag-aaral, pag-aaralin mo siya, susuportahan mo siya, di ba?
Di ba, hindi siya papayag.
Hmm. Yun po yung ano.
Hmm.
Eh gusto daw pong pumanik doon sa bundok na bato, magpapakamatay, ihuhulog po yung sarili doon.
<chuckles>
Eh ngayon, narinig ko yan sa inyo, hindi ko na po ano, hindi na po ako mag-aano na,
Natakot na tayo dyan.
so, ayan na natin, nandyan na yan.
Aray ko.
Yeah.
Mm.
Sabi ko nga sa'yo, maganda yan.
Dahil ako kuya, ayaw ko ho nang mawala na ayaw ko na hong mawalan ng anak.
Ngayon narinig ko na ho sa inyo mismo na yung una niyong anak, yung isa niyong anak, nagkinitil yung buhay dahil humarang tayo, eh baka maulit.
Hmm. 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 Eh, yun nga ho, eh.
Eh, out, ano na po ako dyan.
Yun nga ho ang ayaw ko ho, eh.
Okay. Gusto ko sana kayo makausap dahil yun nga yung mga plano ko.
Hmm.
Kasi ano po eh, pwede pong maagapan eh.
Oo, obra pa nga hong maagapan ho natin, pero ang ano ko lang ho kuya
Yun nga, yung siguro yung pwede nating ano na lang, magsama silang, mag-aral silang Pero ano eh, sana, paano kung pagka nandun na yun, wala na ho kasi.
Ayun nga ho, eh.
Kaya, ang ano nun, sinong tatakbuhan nila nun? Kayo.
Oo.
At saka yung ano niya.
Hmm.
Oh. Wala na tayong magagawa dun kaTechRam.
Hmm. Kaya nga ho ako kuya 'pag nawala pa ho yung anak ko baka pati na ako magkitil ng buhay. <chuckles> 'Pag nawala ho yung anak kong bunso, kaya ayaw ko na ho kuya.
Mm.
Mahirap po. Ako nga mahirap po talaga kuya ang may anak na talaga hong mga mahal ho na anak dahil mahirap.
Mm. Tignan mo, isip bata pa talaga siya.
Oo, isip bata pa ho, eh.
Mm. Ayun, nakaitim. Tignan niyo naman.
Oo, ganyan ho 'yan kuya, isip bata ho kahit ho nag-asawa na hong ganyan, isip bata pa
Mm.
Maganda nga yun.
ho, eh. Akala ho niyo kuya yung pagka may naglalaro gusto ho niya kasali siya. Kaya lang ho nag-asawa nga ho siya ng ano, ewan ko hindi ko nga ho ano.
Yeah.
Nalapit.
Ano mo, nakikipag-ano pa siya.
Mhm. Ano nga ho siya, eh,
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
isip bata pa ho talaga kuya. Kaya wala ho akong magagawa yung ganyan ang ano niya.
Mm.
Naiinip lang yun.
Hmm.
Nakapaa pa. Mm. Magaling yung bata.
Oo, kaliliit na mga batang kasama niya.
Hmm. Talo pa nga siya ay. Wala. Pilian daw ulit. Pilian, pilian. Natago eh. Nakatago.
Nahiya ka pa. Anong masasabi niyo pala kay Junimar, Nay?
Na ano.
Ano pong mapapayo niyo?
Ang maipapayo ko ho sa kanilang dalawa, magsama sila ng mabuti at huwag silang malalaman ko na mag-aaway.
Mm.
Oh, hindi ka nag-away, ha?
Mm.
Yun ho ang ayaw ko.
Paano kung bugbugin po ni Junimar yung anak niyo?
Oh, hindi ako mabubugbog.
'Pag binugbog ho niya, papakulong ko ho siya.
Nasagot na hindi
Siya
Mm.
binubugbog.
ba yung mamumugbog na eh?
Siya ba yung nambubugbog?
Ano?
Yes!
Papakulong ko ho siya 'pag binugbog ho niya yung bunso kong anak.
Yes.
Mm. Ganon niyo.
Ako yung kawawa. Durog-durog na yung katawan ko eh.
Gano'n ko ho ka-ano, mahal ko ho silang parehas kaya lang ang gusto ko magsama sila ng maganda.
Anong pagkakakilala mo kay Kuya Junimar? Good ba siya? Good para sa'yo?
Pasado ba siya sa kapatid mo?
Opo.
Hmm, bakit? Bakit siya pasado sa kapatid mo, ate?
Siyempre, mabait.
Ay, nahiya.
Nahiya siya sumagot.
Nahiya hong sumagot. Buti nga ho kuya ngayon yung mga anak ko ho yan, dati ho mga takot ho yan sa tao. Buti nga ho ngayon nakikiharap na ho sa tao, eh.
Mm. Mm.
Dahil ho kami ho nung mag-ina, tumira ho kami na wala silang nakikita kundi sila-sila lang ang nagkikita.
Mm.
Gano'n ho kami. Buti nga humaharap na nga ho sa tao sila, eh.
Mm.
Takot ho yan sa tao. 'Pag nakakita ho ng tao na ano, tatakbo na ho yung mga anak ko. Magtatago na ho. Ay ngayon ho, nung ano na ho, sinabi ko sa kanila, makisama kayo sa tao dahil mababait naman kako ang tao. Ngayon ho, nakasama ho sila, kaya nakikiharap na uli ho sa maraming tao.
Yeah. Mm.
Ganun ho yung mga anak ko.
Ano pong mapapayo niyo sa mga nanay na ganyan din po yung mga anak?
Ang maipapayo ko sa mga yung may anak ko na ganyan, ay wag nilang tularan yung mga anak ko.
Hmm.
Mag-aral sila, para sila ay may maano sila na may pagmamalaki na sila ay may pinag-aralan.
Paano ba?
Hmm.
Yun ho ang ano ko sa kanila.